Alright, okay, medyo hot itong isang to. Okay, si Harry Roque. Harry Roque ay desperate na nagda-damage control. Alam niyo na, pumapapel ngayon ito dahil si Sara Duterte ay malabo na. Palagay ko hindi na siya ang panlaban ng Uniteams. <laughs> Oh, pabagsak na pabagsak ang rate ni Sara Duterte. Gawa ng ito nga, itong issue ng confidential fund ay mukhang hindi siya talaga tatantanan ng mga oposisyon. At hindi na lang oposisyon, pati mga tao ay galit na. Galit na galit na. Ito naman si Harry Roque, akala niya ay magandang image niya at siya pa magda-damage control. Ang problema dito, meron siyang reputasyon na siya ay balimbing. Ay, hindi pala siya balimbing. May pagkakuan siya, yung pagkakuan yung pakwan, pakwan pala, <laughs> pakwan. So, hindi balimbing, pakwan, yun. <laughs> Anyway, ang problema kay Harry Roque ay alanganin. Hindi niya alam kung sinong balimbing eh. Hindi niya alam kung si Marcos o siya ay Duterte. Alanganin niya eh. Yun ang mahirap sa mga alanganin, di ba? <laughs> So, anyway, hindi siya makakatulong sa pagda-damage control kay Sara Duterte. This was something big, okay? So, mini-mention niya na it's a dumb statement na sinabihin niya, ginagawa nila, ginagawa niya kay Binay. Okay? So, what's wrong with that na may expose? Okay, kung may nakita naman, okay? So, nagiging contradict lang siya sa mga sinasabi niya. Kaysa si Sara Duterte daw eh mabait. Yeah. Oh yeah, tama, hindi nang Google Pay. <laughs> Ano eh, hindi, he's not the right person na ano, na para mag-damage control kay Sara Duterte. Yan. So, ngayon meron mga ano, mga oposisyon na kinikriticize si Sara dahil nasa panic mode daw, okay? Anyway, so anyway, nasabi ko na to nung last vlog ko eh. Panoorin niyo at napakaganda noon na ako lang nagkakaiba ng ano, ng insight, opinion do sa iba mga opposition vlogger. They think Sara Duterte is on the panic mode. Ako naman ay ang trait ko ay gifted na bumasa ng tao. Nung nakita ko yung ano, body language ni Sara Duterte, nung nakatingin siya kay ano, kay Risa Hontiveros, ang ano niya, yung ang kanyang facial expression eh, make sure you do a good job. Okay, baka idaplis lang. So, hindi naman, so hindi nga siya nagte-threat na babalikan niya yon. Pero alam natin na hindi nyo kayang sindakin yung mga ganong klaseng tao. Okay? So, Meron na nga agad na ano eh, na redirection, wag the dog, di ba? Yung may mga batang ano na hinuli, mga aktivista, nonsense. Okay. So, doon nauubos daw ang pondo, <laughs> ang confidential fund. Oh, sa mga ganun. Oh, anyway, nagkabuhol-buhol sila, lalo sila napapabaon, gawa ng yung mga military nagrereklamo na rin dahil nasa daw yung pondo, dapat daw sa kanila yon. So, and then yung may mga ibang mga ano, mga ahensya at kanya-kanyang diskarte ngayon, humihingi na rin ng confidential fund. So, napakahirap ng Pilipinas. On top of it ay merong iniwang masamang image ang mga Duterte na ibinaon tayo ng 14 trillion pesos na kada anak daw na Pilipino ay may utang na 130,000. So, yun. Paano ka magda-damage control doon? Sinong boboto pa sa inyo? So, yun ang masama noon. So, ang maraming mga expert nagsasabi na hindi na si Sara Duterte palalabanin dahil it's gonna go nowhere. At saka subok na yan yung pangyayari ni Binay unless na may planong mandaya. Okay? At another thing, kasali din dito sa mga nagsisirkulasyon, yung mga pangyayari na ano, may mga pumapapel ngayon. Alam mo kasi maraming mga ano eh, mga yung nag-form sila ng unity teams ay maraming pinangakuan ay hindi na ambunan. Nainip, nainip na sila. O katulad nila Maharlika ay full time yan nagalit sa mga Marcos. Yun na lang yun, na personal na. Okay, at yun ay matagal nilang kasama, so maraming alam na sikreto yun. So, isa rin yun sa mga pahirap sa bansa, yung may mga ganyang personal na drama nila. Hindi sila nabigyan eh ng ano eh, ng pwesto eh. Si Glenn Chong, ganun din, nainip na rin. At he sing a song, okay? At sinasabi niya mabigat yung kaso ni Endong Chong, ah, Endong Chong, <laughs> Glenn Chong, mabigat yung problema niya. Dahil, oh, hold on a second, narito yung boss ko. Oh.
Meron ako meeting, sandali.
Ha?
Meron ako sandali, sandali lang.
Oo, tagalan mo, pa ako yung nagba-vlog dito. <laughs> Oh, anyway, sorry, oh, na-interrupt tayo. Okay, so nasaan na ba tayo? Endong Chong eh. Glenn Chong, there you go. Yo, si Glenn Chong. Okay, so meron siya mga dokumento na kinakasuhan niya si First Lady na she break the rules. Hindi dapat niya kinakausap yung mga commission ng mga na related sa eleksyon. Yung mga, ano ba yun, ng Smart Magic, Smartmatic. Kinausap daw. Ay, that's bad. Okay? She crossed the line. Yun ang mabigat dun eh. Ano eh, iniwan niya sa area yung isa. So, huwag ka mag-iiwan ng mga, pag dapat, pagka unity teams ka, dapat may mga blood compact yan. Pare-pareho lang kayo ng <laughs> unit.
Oh, walang iwanan. Okay, pantay-pantay ang hatian. Ay, paano yan? Oh, hindi mo binigyan yan. Oh. So, anyway, so yun ang problema sa mga yan. Okay? So, yung unity teams, just a matter of time. Pagka hindi talaga happy sa hatian, ay magkakagulo talaga. So, yun na yan. Predicted natin yan from the very beginning. <laughs> Yan na, magkakagulo yan. Oo. So, at ang daming mga na-discover ngayon, saka nasosolve natin yung mystery. Ang daming mga mahirap ipaliwanag kahit na obvious. At ang si Pilosopong Mamay, iba ang insight ko sa kanila. At lagi nilang bine-blame ang mga Pilipino na marami daw bobotante. Meron pong percentage, pero ang totoo niyan ay nagamit lang ho sila. Okay? Bigyan ko kayo ng mga sample. Ito, uulit-ulitin ko to dahil napakahalaga nito eh. Na-vlog ko na to pero ulitin ko to. Dahil sa kahirapan, okay, hahakutin ka, sasama ka sa rally. But at minsan niya, hindi ka pinapakain doon at ano, pero it doesn't mean na iboboto nila yon, hinakot lang sila eh. Kasi nga, meron nga mind conditioning. Naglabas sila ng survey na number 1 to at malakas to. So, in order na suportahan nyo, kailangan maghakot sila para makita sa rally na madami. Okay? So, yun lang po yun. Pero, although, yun nga kahirapan ng ano eh, ang napapagsamantalahan. At ito, again, lagi ko inuulit to sa vlog ko. <clears throat> Tatlong grupo lang ang kayang gumawa ng ganoon. Okay? At alam nyo yun. Si Leni, yung mga pink, ay last election ay 16 million na. So, okay, and then by the following 6 years, siyempre madadagdagan yun. So, hindi pwedeng dayaan niya SD card yun. Kailangan idikit niya doon sa numero, at least 16 din kapareho din. Oh, yung ano, yung mga padating, ay yun ang pwede nilang dayaan yung kunin. Ang magtataka kayo dito ay kay Isko Moreno. Okay? Ang kanyang ano, yung blue ay pagkay nagrally ay talaga sikip ang karsada, Luzon, Visayas, Mindanao. At mas marami pa ngayon ang boto ni Pacquiao at saka ni Lacson. Doon kayo magtataka. So, at ang daming mga pruweba na doon daw ho kinuha ang boto. So, iniisip ng mga tao, mahina si Isko Moreno. Hindi ho. Madami hong mga nasaktan na tao na kay Isko Moreno. So, pwede ho natin sabihin na ano yun eh, talagang dikit yan eh. Dikit ang labanan doon sa maaaring tigta 30% yung tatlong yon. Sabihin natin, hindi naman natin na kahit na naghahakot ang mga Marcos, meron yung mga loyalist. So, let's say na 30-30 yung tatlong yon. Dikitan talaga. At chances na matalo ang Marcos dahil hindi naman ho bobotante pa ang mga Pilipino. Okay? Hindi ho totoong bobotante ang mga Pilipino. Mahihirap lang sila pero hindi sila bobo. Yun ang tingin natin dyan. So, at sabi nila, pagka daw ang kung sino daw samahan ng mahirap, ay malamang na yun na ang manalo. So, yun.
Ay, kaya nakikita ninyo, oh, yung kulay blue ay talaga nagkukusa at sila silang <laughs> gumagawa ng tarpaulin nila. Hindi binabayadan. Ganun kalakas si Isko Moreno. At kesyo talo pa daw ni Pacquiao at saka ni Lacson. Look, ano yan? SD card yan eh. SD card at saka hindi ho ano yung 20 million na ano na biglang idinagdag nung eleksyon sa time ay talagang ano pinapatunayan ngayon. So ongoing ano na ito, ongoing case na to, inaayos na at magkakaroon na ng resulta. So yung mga tao na kasi si Isko ngayon ay meron ng programa, happy na siya doon. So I don't know kung siya ibabalik pa sa politika at pero kung iniisip niya na mahina si Isko, hindi ho totoo yun. Mas palakas ho ngayon si Isko Moreno. So pwede pa rin si Isko na ilagay na oposisyon. Okay? So kaya lang eh, hindi nagpaparamdam. But itong meron tayong mga kilala, may mga personalidad tayo na talaga na mga dedicated din, katulad nitong host Risa Hontiveros at saka si itong si Raffy Tulfo. So yung mga tao ay sana magkasama itong dalawang ito. So yun ho ang pulso ngayon ng bayan na sa mga oposisyon. At sana ay matuto na yung mga oposisyon na magkaisa na. Wala nang Pacquiao, wala na munang Lacson, kaya sumama na kung ano mapagkasunduan ng oposisyon. There was a time na hindi na natuto eh. Nung naglaban si Grace Poe at saka si Mar Roxas ay yun, dapat may isa, either one sa kanila ay panalo kung nagbigayan. So, at itong pangyayaring ito ay this is a big scale ng pandadaya dahil ano to, high-tech ang ginamit dito, itong SD card. Anyway, meron tayong padating na video tungkol dito sa SD card. So, tinututukan muna natin itong si ano, ito si Attorney Glenn Chong. Okay? He sing a song. Okay? <laughs> Kapareho dito ni Maharlika. Okay? Kadikit niya, nasa insider siya, nasa loob siya. And now, they sing a song. So, anyway, salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa. Ngayon ay ano, tuloy-tuloy na tayo. Bibilisan na natin ngayon ang ating pagbablog. Okay? So, I try to do it every day. Okay? So, patapos na ang summertime kaya medyo ano, maluwag na tayo. Alright, so I'll see you in my next vlog.